Hello mga ka-foreheads! Advance Merry Christmas! This is our day 3 ng ating Vlogmas! Yay! <laughs> Ayun mga ka-foreheads. As you can see, kaliligo lang natin and hapon na mga ka-foreheads. Kanina may ginawa ako pero hindi ako nakapag-intro. Ngayon pa lang ako mag-i-intro mga ka-foreheads. Kaya, good afternoon! <laughs> Wala na siyang masabi, no? Video natin kanina, ang nagawa ko na is yung pagwa-water change ng ibang fish na may mga sakit, no, mga ka-foreheads. So makikita nyo yan sa susunod na clip natin mga ka-foreheads. And wala pa naman ngayong ganap. Siguro bukas lalabas ako, ayan. Pero ngayon, lalabas lang dito malapit sa amin na tindahan para bumili ng sahog ng ating ulam. Mamaya susubukan ko kung maalala ko, no, na mag-vlog, ayan. Kasi wala naman masyadong i-video ngayon or ipapakita kasi the usual gawain ng mga nanay, mga foreheads. <laughs> Parang tanga siya eh, no? Ayun, tapos ano pa ba? Update nga pala mga ka-foreheads. Ayan. Yung video kanina makikita nyo sa susunod na clip natin. Yung isda na nahulog siya, ayan. <laughs> Namatay na. Ayun, nalungkot nga ako eh, ba't pinakailaman ko pa siya eh, buhay na buhay siya kanina eh. Naku, ewan ko ba, katangahan mo girl, nakakaasar. <laughs> So ayun lang, mamaya try natin mag-vlog ano, ng ating kaulaman for today. Ayan, kayo kamusta? Anong mga ulam nyo dyan? <laughs> Ang dami na naman yung sinabi. <laughs> So ayun na lang siguro mamaya update-update na lang tayo mga ka-foreheads.
Ayan, hello mga ka-foreheads. Ngayon papakita ko sa inyo. Ayan, kasi napansin ko yung aking isda is matamlay. Ito siya, mga ka-foreheads. Ayan. Ayan, o, lagi siyang, nakikita ba? Lagi siyang nasa baba. Ayan. Tapos clamp yung mga fins niya. Tsaka buntot. Ayan, water change natin. And iso-salt bath natin mga ka-foreheads. So, sa isang lalagyan ng sinasabing salt bath is, lalagyan mo siya ng tubig, konting tubig. Tapos, lalagyan mo siya ng medyo marami ng asin. Maraming asin. Ito yung asin natin. Ayan. Yung asin na to, hindi ito yung pangkain namin. Ha. Hiwalay yung mga asin ng isda ko. May sarili silang asin. Rock salt kasi to, yung nabibili sa palengke. Hindi pwede yung mga iodized salt, mga ka-foreheads. Kailangan yung rock salt talaga. So, ayan, tutunawin mo lang siya.
<clears throat> Panggamot to eh. Tinuro lang din sa akin to ni Boss Mabeta. Ayan. Mga nakilala ko sa TikTok yan. Mga mahilig mag-isda ng betta fish. Ayan. Yun ang doktor namin eh, no? Sa aming GC. Ayun. So, ayan. Maraming asin yan. Tapos, ihahanda mo na rin yung, kasi ito, yung lumang tubig niya, tatapon na natin yan. 100% water change tayo. Tapos, maglalagay tayo ng panibagong tubig niya. Kung saan mo siya ilalagay. Ayan. Bababaan mo lang yung tubig pagka may sakit ang isda kasi sabi nga daw, ano, para hindi mahirapan huminga. <laughs> Ang daming alam eh, no? Ayan, lalagyan din natin ng kaunting salt. Ayan, konti lang, konting-konti lang sa tubig. Hugas tayong kamay. Ayan, tapos, ay, may buhok. I-mix mo lang din siya. Ayan. So, ito na yung may asin natin. Kukuhanin mo lang yung isda. Ganyan. Kakamayin mo lang. <laughs> Kamayin. Ayan o. Mas madali siyang mahuli pag ganyan. Eh. Ayan na siya. Oh. Lalagay mo siya rito. Ayan, sa asin. Ayan. Medyo wag mong tatagalan kasi, ayan o. Nai-stuck sila sa asin yan. Oh, parang patay na. Sobrang alat kasi niyan, mga ka-foreheads. Ayan, lalagay mo na siya rito sa malinis na tubig. Ayan. Ayan o. Oh, para siyang patay na. Ayan o. Na-stroke siya yung mga ka-foreheads. Ayan o. Humihinga. Mamaya babawiin na lang. Ayan na. Magre-recover yan. O, diba? Lumangoy na siya. O. <laughs> Ayan, hayaan na natin siya dyan. Tapos, meron pa tayong mga ka-foreheads. Ayan, may isa pa tayo isang pasyente. Ito naman mga ka-foreheads, kung makikita nyo. Wait ha, zoom natin. Napansin ko tong aking, ano, isda na to. Ayan. Wait, ayaw mag-focus. Ang hirap mo mag-focus. Mag-focus, boy. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo mga ka-forehead, tong isda na to, ano, avatar yan, kung tawagin avats. Parang may amag yung kanyang mga buong katawan. Ayan, oh. Pansin nyo, matatanggal yan sa salt bath, mga ka-foreheads. Isusalt din natin siya. I-dip natin sa may asin. Matatanggal yan. So, kung nagfo-focus ka lang, boy, ayan, mas mapapadali buhay natin, boy. Ayan. Ayaw mag-focus kasi, boy, eh. Mga ka-foreheads, hindi ko na inano, finocus. Nababanas lang ako. Mainit ulo ko, eh. Ayaw mag-focus ang maayos. So, ito na siya, mga ka-foreheads. I-dip na rin natin siya. Kamay-kamay lang siya.
Ay, teka, wala pa pala tayo nakalagay na ano, malinis na tubig. So, ito na. Gawa ulit tayo nung katulad kanina, yung paglalagyan niya. Diyan muna natin siya ilalagay. Same procedure, lalagyan ng konting asin. Konti lang, ang dami, binawasan ko. Pagkatapos mong isoak bath, ayan, diyan mo siya ilalagay sa malinis na tubig. 100% water change din tayo. Kasi kaya nagkakaganito usually yung mga isda. Marumi na yung tubig. So, ayan, didip na natin siya. Saglit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, kunin ko na siya. Tapos, lagay na natin siya rito. Ayan na siya, nagre-recover na siya. Ayan, nakikita nyo, yun, no, yung parang dumi sa tubig. Yun yung mga naalis sa kanya. O, di ba parang slimy siya, slimy na dumi, yan, alikabok sa kabalat niya, or kaliskis niya, ayan. Ang dami, oh. Yun, oh, di ba? Kung makikita nyo, yan yung dumi. So, ito na siya. Ay, nadaw-daw yung ano ng camera, ayan. Masigla naman siya. Ayan, luminis na. Kanina, alam mo yung kulay, parang namumuti-muti na siya. Ngayon, tumingkad na naman yung color niya, naalis na. Ayan, oh, medyo naano pa yung paghinga niya. Tapos mga ka-foreheads, itong kanyang tank, dito ko na lang ulit siya isasalin. Hugasan natin yung kanyang tank. Ang ginagawa ko lang, lalagyan ng konting tubig. Tapos may sarili silang basahan ng pang ano lang sa tank ng mga isda. Ayan. Ginaganyan ko lang yan. Bawal sabunin yan ha, mga ka-forehead. So, ayan, ganyan lang. Grabe, pag nagpalit ako ng tubig ng isda, grabe, 3 oras, 4 na oras lahat sila. Ayan, tanggalin nyo lang mga lumot-lumot. Tapos babanlawan nyo lang siya. Tapos lagyan natin ng tubig na. Huwag na munang masyadong marami, mga ka-foreheads.
Ayan, ganyan na lang muna. Okay. Tapos lalagyan ko ulit ng konting asin. Ayan. Antifungal din kasi sa kanila yung asin. Maganda yung benefit nito. Basta yung rock salt ha. Tapos, kukuhanin ko ulit siya. Ayan. Lalagay na natin siya sa kanyang malinis na tank. Diyan! Oh, diba? Ayan, nag-focus na siya. Ay, hindi pa rin. Ayan, oh, diba? Okay, so yun lang. Mamaya yung ibang case naman yung ating aatupagin. Wait lang. Mga ka-foreheads, iba naman yung kaso nitong susunod nating isda. Ayan. Kung makikita nyo, maitim yung tubig niya. Ayan. Yun yung isda, oh. Naka-hard talisay din to kasi may sakit. Ayan. So, ngayon papalitan natin ng tubig. Ayan. Pero okay naman na siya. Oh. Mukha namang masigla na siya. Alam niyo yung talisay na dahon, gamot yan sa mga betta fish. Ayan. Masustansya yan. Masustansya. So, ngayon papalitan natin ng tubig kasi ilang araw na rin yung kanyang tubig. So, panoorin nyo. Wala yung isa. Yung status mo dyan. Okay ka na ba dyan? Okay. So, dito natin lalagay kanina. Malinis naman to, diba? Yung pinag-anuhan na isang isda. So, dadaw-daw din natin siya sa asin. Ayan. Kunin natin. Ay, pumapalag. Kamay-kamayin lang natin para mas madali. Ay! Yan siya, oh, Yellow Galaxy yan. Maganda yan. Ayan, oh. Oh, yan, nag-focus. Yellow Galaxy, oh. Ayan, nalagay din natin siya. Ayan yung kulay niya, oh. Oh. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuhanin na and then lagay sa malinis na tubig. Sana makarecover to. Favorite ko to. Ito yung isa sa pinakauna kong mga isda, mga ka-foreheads. Mula nung August. Ayan. Ang tagal na rin sa akin. Ayan, nakang-steady siya. So ngayon ito tatapon na natin itong maraming na tubig na yan. Tapos kukuha tayo ng dahon ng talisay. Wait. Hugasan natin. Ito, ano ba to? Ay, ito. Ito yung dahon ng talisay. Oh. Piniraso-piniraso ko lang. Ayan. Banlawan natin sa tubig. Tapos ilagay natin sa kanya. Oh. Ayan na yung itsura niya mga ka-foreheads. Ayan. Ayan. Ang ganda ng pagka-yellow niya, no? Yellow, tas may blue. Yellow Galaxy Koi ang tawag sa kanya. Eh. So, namamahinga siya dyan. Sana makasurvive. Ayan.
Yung isa. Teka, lagyan ko rin ng talisay itong isa. So, ayan, hugasan ko na, lalagay na. Ayan, ganyan lang. Tapos yun, magkukulay na siya. Sana makasurvive sila, no, mga ka-foreheads. Ito naman, ibang kaso rin ito kasi napapansin ko isda ko. Pag matamlay, alam ko nasa ilalim yan. Ito, maganda rin to. Palitan natin siya ng tubig. Ayan, oh. Ganda rin ang color na ito. Double tail naman na multicolor. Saan ko to ilalagay? Ay, dito na lang. Ayan, tapon muna natin. Nakikita nyo ba? Baka angat ako ng angat, hindi nyo naman nakikita. So, ganyan. 100% water change to. Ay! Wala! Wala! Huwag ka dyan. Ay! Wala, huwag ka tumalon dyan. Wala kang ano dyan, kalalagyan. Ayan, Diyos ko po. Na-injury na yata. Wala. Nauntog. Ano ba yun? Na-water shock. Ayun siya, oh. Wala. Tingnan mo nangyari doon sa isda. Oh, baliktad yung ulo niya, oh. Huy. Wala, kawawa naman. Naumpog kasi siya. Wala, namatay na yata. Hindi mo nang masyadong maraming tubig. Ganyan lang siguro. Tapos lagyan natin ng konting asin. Hala, namatay na yata. Naawa ako. Kunin na natin siya. Hala, napano ka, boy? Ano, nakabuka yung kanyang fins. Hala, nakakaawa naman. Nangyari? Ay, kawawa naman. Mamamatay na yata. Sa pagkakalaglag niya. Nakabuka yung ano niya eh. Ay, kawawa naman. Namatay. Ano ba yan? Vlog pa kasi ng vlog.
Sabihin mo?
Hmm.
Ng video, makikita nyo. Tapos,
Ayan o, kung mapapansin nyo, ayan, para siya. Di pa, wait lang, nagbablog ako, mod. Ayan, medyo, ano, kaya lang di niya pa rin mapalapit. Naiinis ako, naiinis ako, naiinis ako. Wait nga, wait, wait.